Yon, GDyey nga pala ang inyong lingkod at base nga pala sa Facebook ay mura daw yung mga pyesa dito sa Burautan sa Meycauayan. At napanood ko nga iyon kaya pinumunta agad ako dito. At ang sabi nga sa Facebook ay 150 pesos kada piraso ng bearings ng motor. At ang mga tapalodo raw ay 350 pesos. Bago nga pala ako nag-video ay nakabili na ako. Ayan. So pang Krypton nga pala yon. At ang mga pyesa nga pala dito ay pang Krypton, pang XRM, pang Wave. Yan, Wave 100, Wave Alpha, Wave 125i. Tapos XRM 110, XRM 125, at Krypton C. Bali, ayun nga pala yung mga mura nilang pyesa na sinasabi, no. At dito nga pala ay kumpleto, yan, kumpleto nga pala ng mga kaha, yung mga ganong klase ng motor. Pero hindi naman totally yung 100% na maganda at makinis yung makuha nyo dito. Kumbaga ito ay sa reality lang, tulad itong leg shield na yan. Yung leg shield na yan ay may mga gasgas na rin, no. Yan, yung mga main pipe cover, ayan. At nag-double-double check din ako dito, tulad ng mga iba, talagang kailangan mamili kayo kasi meron nga rin pala ditong may mga biyak-biyak na, no. Ayan, no, tulad nito. Ayan, so may mga biyak dyan. So pipili na lang talaga kayo ng maganda. Ayan, tulad niyan, di ba, may biyak. Tapos etong isa, ayan. O, di ba? Ayan, o. Ito medyo okay-okay itong isa na to. Bali, YSW nga pala yung brand. Ulitin ko, sa presyong 150 pesos, ay sulit na yung mga gantong klase, no. So wala na kayong masasabi dito. Kumbaga, okay na okay na siya. Ayan, tulad nito, ayan, o, ayan, may mga tama rin. Di ba? Pagka may mga tama na ganyan, ay syempre kailangan talagang i-double check nyo. Kumbaga, 150 pesos lang kada isa, oh. Siyempre, ano yan, yung hindi yan totally 100% makinis. Although, makinis siya, kaso nga lang, syempre, dahil nga sa presyong ganon, talagang ano na, di ba? Kumbaga, doon lang tayo sa reality sa ganong presyo, hindi yung 100% makinis siya, no? At dito nga pala ay nakita natin na magbabagsak pa ulit ng mga another na pyesa. Ayan, another na pyesa yan, yung mga pipe. Ayan, nandito nga rin pala si boss, no? Yung pinakamay-ari at mabait siya, nakakwentuhan ko rin ng saglit si boss. Ayan si boss, oh. Ayan. At ayun na nga, ano. Pero hindi naman totally lahat talaga dito mura. Tulad nitong mga ibang pyesa na mga mahal, meron din talaga. Siyempre, negosyo yan eh, di ba? At eto nga ay nakauwi na nga ako. At nung nakauwi nga ako, ayan yung mga pinamili ko doon sa lugar na yon, no? Bali, tanggalin ko lang muna yun sa pagkaka, ano natin, pagkaka, Ayos, at papakita ko na sa inyo kung ano yung mga nabili natin. Itong front cowling na yan. Ayan o, 150 pesos, pero may mga gas-gas. Tulad ng sinabi ko sa inyo, may gas-gas, di ba? Tulad nito, yung main pipe na yan, may gas-gas din yan. Tapos eto, ayan. Pero sa 150 pesos, putik, ibabaping ko na lang to ng konti. Okay na to, palag-palag na ako dito. Ito yung ayan o. Oh. Oh, di ba? Ganyan oh, pang ano yan, Krypton Z. Ito yung leg shield ng Krypton Z. Sobrang hirap kasi humanap ng pyesa ng Krypton Z. Kaya nung nalaman ko, talaga dapat bibiling ko lang doon. Ito nga pang Krypton Z. Eh no, makipapansin niyo yan. Eh, may mga gasgas oh. Eh, marami mga tama. Pero putik, palag-palag na sa akin yan. 150 pesos. Yan, bali etong sa Krypton Z na to, yung pangarap niya, 150, 150, bali apat yan, 600 pesos lang. Kaya talagang binili ko na. Tapos eto, pati yung kanyang ano, tapalodo yan. Bali, susunod na upload ko, pakita ko sa inyo pagka na salpak ko na to lahat, ano. Bali, yun lang. Maraming salamat. Peace out.